Mga Lodi, shoutout sa inyo lahat. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano kaganda ang beach dito sa aming napuntahan. Panoorin niyo po. Ayan mga idol, oh. Sobrang napakaaliwalas dito at siguradong marirelax kayo. Ayan. Ang sarap dito. Ang kapal ng buhangin sa beach, oh. Ay!
Beach lang tayo, beach.
Relax na relax, ah. Talagang kahit saan mo tingnan, no? Talagang napakaganda sa mata, napakaaliwalas. Sobrang ganda rito, mga idol.
Sarap sa beach.
Ay, anong beach? Magtrabaho! <laughs> Ah, beach, beach ka dyan! Ay, magpala ka dyan! Oh, trabaho ka dyan! Ano pa beach, beach ka pa?